Okay, let's go.
So guys, papasok tayo dyan ngayong araw na to at meron nga po palang entrance papasok dito. Kaya mag-i-entrance tayo, kaya let's go. At dito nga po pala kay ate, di ba?
Sana all.
Ate, bayad na ako ano? Okay, at ito nga po pala mga katatots ay free nga po pala ito para mag pakain ng isda ano? Pakain nga daw ng isda. Tara. Yon, papasok na tayo. Maka-experience naman tayo dito. Oh, nako. <laughs> Aba naman itong vlogger, mas mali pa, exit pa yung pinasukan ko eh. <laughs> Nako. Yon, at napakaganda nga po pala dito.
Oh my God!
Kaso ate, saan yung mga isda ate? <laughs> Ah, doon pa. Yan. Kaya nga bago tayo dito eh. Yan, tara, let's go para magpakain ng guys. Pumasok nga po pala ako dito para magpakain ng isda. Yun, at maganda nga po pala yung view dito. Yan, at twenty pesos lang nga po pala makakapasok ko na at meron ka ng free pampakain ng isda. <laughs> Tara, let's go. Subukan natin magpakain ng isda. Napakaganda nga ng mga tanawin dito oh. Oh, yan. Diba? Oh. Nice. Hanapin natin yung isda at papakainin natin. At mali na naman yung pasok ko. <laughs> Ayun, tara. Whew. Napakaganda ng ano dito. Ah, ito nga po pala yung ano, pakainan ng isda. Kaya itatry natin magpakain ng isda. Ayun oh. I, pagkaalam ko ano eh, sa Sabuag lang ata dito yung ano eh, pagkain na ito. Yan. <clears throat> Yan, di ba? Hello, Mayon. Ayun, ayun. Ganda. Yan. So, sulitin natin yung pagpakain dito. Yan. Tara, tara. Yan. Yung mga tumatalon-talon ng mga isda. Ipapakain natin yan. Ate. So, yun mga katatots, dahil nga naka-entrance nga po pala ako dito. Maganda nga po pala mag-entrance dito dahil nga po pala may free na nga po pala yung ano, pampakain ng isda. Tara, para magpakain ng isda. Itatry naman natin para matry din natin yung pagpakain ng isda dito. Tara, tara. Yan, susubukan natin magpakain ng isda mga katatots. Titignan natin kung marami talagang isda. Ayun, may nakita na akong isda. Tuy, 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 tuy. <laughs> Parang aso lang ha. Oh, ayun oh. Ayun. Diba? Oh. Uy. Oh. Dami oh. Isda oh. Oh. Dapat sarap mamangwit. Yan. Hmm. Ay, ang dami. Natalusog. <laughs> Yeah. Taiwan. Yeah.
Yan. Pwede lang i-take out to. Yan. At dahil nga po pala free yung binigay ng ano, papakain sa isda, pag entrance ko dito, ipapaubos natin to, ipapakain sa mga isda. Yon. At dalawang sili oh. Ang ganda. Yan. Wala ditong isda oh. Ay, meron, meron. Dami. Yan. Daming isda oh. Oh. Kain. Sa twenty pesos nga po pala ninyo, meron na nga po palang ano, pring pampakain sa mga isda. Yan. Sulit na rin. Kasi nga, naka-entrance ka na. Naka-entrance ka na, nakapakain ka pa ng isda. Yan. Tapos mamaya bibingwitin ko. <laughs> Ayun, ubos. Dami oh. Hmm. Inuubos yung ano, pre. Ayun, mga katato, sa mapagpalang araw na naman nga po pala sa lahat. At nandito nga po pala ako sa Mayon. Yun. Mayon. At nagpakita si Mayon, pero yung mukha hindi nagpakita. Pero okay naman siya. At nakita ko yung katawan. Yun. At napakagayon ni Mayon, no? At nag-entrance nga po pala ako dito. At entrance nga po pala dito yung twenty pesos mo, may pring pampakain na sa isda. Yon. Parang hindi ka nalugi sa ano, twenty pesos mo eh. Nakapagpakain ka pa ng isda. Medyo kanina nga nagpakain na ako ng isda. Ito yung lalagyan. The best talaga dito. Yan, at tara para mag-ikot-ikot dito. Yan. Kaya kung mga pupunta po kayo dito sa Daraga, ay Cagsawa. Hindi, Cagsawa nga po pala. Nandun nga po pala yung ano, yung yung simbahan. Meron din mga nagpi-picture-picture doon. Kaya nag-entrance nga po pala ako dito para matry ko naman uh, mag video-video nga dito. Yon. At dito nga may nakasulat ng Hello Mayon. Yan. Hello Mayon. Yan, the best. Yan, uh, diba? Ah, yun. At nagpakita nga si Mayon, kaso yung mukha nahihiya. <laughs> Nahihiya ata sa akin. <laughs> Palagi ako pag pumunta talaga ako ng Albay eh, ayaw magpakita sa akin si Mayon. Pero yung katawan nakita ko okay na. Mas okay na ako, safe na rin ako parang nakita ko siya. Pero yung mukha hindi ko <laughs> hindi, hindi nagpakita sa akin eh. Natakot na noon. Ay, <laughs> medyo may nagpipicture na rin nga pala doon at mukhang photo bomber lang ako. <laughs> Yan. Kaya distansya muna tayo, amigo. <laughs> Yan. At may mga inaayos pa pala nga dito. Kuya, ano mga isdaan po yan, kuya?
Tilapia nga daw, sabi ni kuya. Yun. Kayo po ang mga nag-aalaga, kuya? Uh, sila kuya po yung nag-aalaga, the best. Malalaki na yung mga tilapia dito at nagpakain nga ako mga time na yan. Dahil may pring pampakain pag entrance ko. The best nga po pala dito, si mga pupunta dito sa Cagsawa. Yun. Napakaganda. Dahil nga mag Holy Week ngayon at summer, tamang-tama to sa inyong pamilya. May mga inaayos pa pala dito. Yun guys, at napakaraming isda dito. At yung entrance nga po pala ay twenty pesos mo at meron na rin nga po palang free na pampakain sa isda. Yun, hawak-hawak nga ni ate yung pampakain. At nagsisipaglabasan yung mga isda o tilapia. Sarap mamangwit. <laughs> Dapat pag entrance naman pwedeng humuli. <laughs> Ang dami oh, nagsipaglabasan yung ano, busog na busog sila. Sulit na rin nga po pala yung twenty pesos mo. Nakatulong ka na rin sa mga isda. Stig. Labas na nga po pala ako mga time na to. Yun, at dadaan na nga po pala ako sa exit. At uuwi na rin nga po pala mga time na to. Ate, salamat. Kaway-kaway sa vlog. Thank you. Yun. Tara, para makapag ano na sa pag <sighs> uwi. Dahil uwi pa tayo ng Pamplona, CamSur. Ayan. Meron din nga po pala maraming nagsisipagpunta na dito kasi ano nga eh, malapit na nga yung Holy Week. Kaya tara. Yun, at aalis na nga kami at sabi ni auntie aalis na nga kami mga time na yan. Yun. Uh, uwi pa nga po pala kami ng CamSur.
Turn right.
Yeah, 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 well, I've been killing the sound for the longest while.
Ah, turn right.
We can't be enough of them walk the style.
Wala dito.
Hey, hey. Killing the sound for the longest while. Never you try pop off all another sound pile. Killing the sound for the longest while. Long time little lion with a stop kill the file. Killing the sound for the longest while. Give away more than one of this world. Killing the sound for the longest while. Still my life I run down time. So what you kill them on the body, kill them on the
Seventy-five.
them go, them go rap and them go kill us.
Ay, kaya tawanan ko.
All the time, talk and them.